I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
May bago na namang isyong binabato sa ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na kahit nga hindi kumpirmahin ng ating couple na sila Donny at Belle ang tunay nilang relasyon, ay talaga namang nananaig sa mga bula kung ano ang nakikita nilang sweetness ng dalawa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil nung nakaraang araw nga ay nag-post nga itong ating Donny Pangilinan. Nakasama niya nga itong si Mister M. Sinundan naman ito ng pag-post na kung saan ay makikita nga rito nakasama na nila itong sila Kathryn Bernardo at si Bea Alonzo. At nandyan nga rin itong si Mister Piolo Pascual. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil isang post nga ni Kathryn Bernardo ang pinag-uusapan na. Makikita nga sa TikTok post na kasama nga itong si Jake Ejercito at ang ating Donny Pangilinan.
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say.
Ginawan nga agad ito ng issue ng mga bashers ng ating couple na sila Donny at Belle. Pero agad nga itong pinagtanggol ng mga bablis at ito nga ang sinabi nila patungkol dito.